Ayan, good morning po sa inyo lahat mga idol. So bali ngayon mga idol ay maghanap ulit tayo ng gagamba, no? Bali ngayong umaga mga idol. So tara mga idol, samahan niyo ako. Mayroon tayong nakita dito mga idol, no? Kagad. Ito na dito siya mga idol, oh. Mga idol, oh. Yan. Kita niyo yan mga idol. Ayun, nagtago na siya mga idol. Dito siya nagtago. Nawala pa yata. Ano mga idol, papakita ko sa inyo mga idol, babalik rin ko lang yung camera. Yung mga idol. Yan. Ganda nito mga lods. Dilawan. So kukunin natin yan mga idol. Ayan mga idol, may nakita tayong gagamba dito. So kukunin natin yan mga idol. Ayan, para dalawa na yung gagamba natin mga lods. Ayan. Ayan. Oh, ang ganda mga idol, oh. Tigrihan. So kukunin natin yan. Ayan na mga idol, bali nakauwi na tayo dito sa bahay mga idol, no. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo mga idol yung mga nakuha ko kanina at saka yung kagabi mga idol, papakita ko na rin sa inyo. So ayan mga idol, yan yung nakuha ko kanina. Ito, yung isa to mga idol, tapos yung isa ito nandito mga idol. At bubuksan ko mga idol para makita niyo mga idol. Para makita niyo.
Kay papa mo.
Yan mga idol, oh. Yan. Haba ng galamay niyan. Magandang klaseng gagamba din yan mga idol. Tsaka yung kagabi mga idol, ito nandito mga idol. Ayan, oh. Yan. Itiman yan mga idol. So ayan na mga idol, kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like, share at subscribe mga idol. Hanggang dito lang, maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. At lagi po tayo mag-iingat mga idol.